Ah, mga ka-idol, good morning. Ah, punta tayo dito sa fish pond kung paano manguha ng alimango, ha? Ito fish pond to. Yung tropa ko nangunguha ng alimango. Tingnan natin kung magka kung may makukuha, ha? Ah, dito po, tingnan natin. Sandali lang. Yan, ito ang kwan fish pond, ha? Ito yung yun ang bahay namin. Ayun oh. Yan. Bahay namin yan sa gilid ng fish pond. Ngayon, nagpapasok siya ng tubig para sa palit-palitan ng tubig yan eh. Tapos mamayang hapon i-release niya para magbago yung tubig. Kasi ngayon high tide. Ngayon habang nagpapasok siya ng tubig, umano siya ng kwan, alimango. Tingnan natin mamaya kung ano, kung may kukuha. Yan o, oh, yan, yung tansi na yan, may pain yan. Hinihila pataas. Wala. Ang pain niya, ulo ng isda. Bale, yan sinong abit, siya ang bantay. Siya rin ang lumalagay ng mga isda. Yan, tingnan natin yung isda rito. Yan, sumasalubong yan, silalim siya. Natatakot. Yan, so yun, sumasalubong mga yan pag nagpapasok ng tubig. Yan, dito, tapos ito yan, oh. Para yung tadtad na kawayan na yun, kahit binuksan mo rito, may harang pa rin siya doon, oh. Hindi siya makakalabas. Yan, papuntang dagat na yan. Yan. Dati tinik na kahoy. Roma tawag sa amin rito. Yan. Ayun, nandun yung mga isda, oh. Mayroon naman dito sa baba nito, kaso nangingilalim sila. Kita nila yung anino ng tao rito sa taas. Tingnan natin mamaya kung may alimango, ha? Yan, oh, makikita nyo mga idol. Yan. Sumasalubong mga yan. Ayan, sumasalubong sila. <laughs> Umaal, gusto nila makaalpas kasi kaya sumasalubong sila. Gusto makaalpas. Ano ito? Pataas na rin, oh, maabot yung isang level. Dadagdagan niya yan. Ayan. Ayan. Gustong umalpas sila. Kaya nagsasalubong mga yan. Pag nagkaharbisan dito, yan. May ulam. Kung gusto nyo naman ngayong panahon, ay manguha ka ng mga suso rito. Ayan. Kita nyo yung isa na yan, oh. <laughs> Hindi kinakain yan. Parang alimango rin yan na kwan. Kulay, or, ano, violet.
Ah, ah, i-try ko na ako hahatak nito. Para sa alimango to eh. Parang parang mabigat. Parang mabigat ah. Tingnan natin. Lingwa. Oo.
Ha? Right?
Matigas eh. Tingnan natin kung anong kumain na yan. Kung alimango yan o ano. Ah, wala. Bumitaw, bumitaw, bumitaw yun. Sige mga idol. Ah, hirap mag mga ganito mga huli ng alimango. Eh, kunwari lang naman yun na huhuli kung mayroon. Pero ang purpose ay nagpapalit ng tubig. Kanina pinababa ito tapos palitan ng tubig uli. O kaya maraming salamat. Ayan na sila oh. Panoorin yung mga idol oh. Hmm. Ayan mga idol, sige. Ah, maraming salamat at ng sa inyong panonood. Dito walang problema ang ulam kasi dito sa mga gilid-gilid na yan may mga suso yan. Ayan. Ah, uwi muna ako. Yun ang bahay namin sa kabila. Sige. Maraming salamat sa inyo panonood at sa inyong mga suporta. Tandaan. Exit ako rito. Ayan. Bisita yata sa bahay. <laughs> Sige mga idol, thank you ah.